Sa inyo mga mata, no? Mag-iingay lang ako dito, no? Kasi hindi naman sa akin to birthday, no? Naki-birthday lang tayo, ha? Then sinama ko kayo dahil syempre, pag mga lakad ko, di ba? Kasama ko naman kayo lagi, di ba? Ganyan naman kasi kayo lagi, di ba? Ganyan kayo sa akin lagi. De, joke lang, love ko kayo, no? So yun, ah, umpisa muna natin dito kasi syempre, na nahihiya ako, nahihiya ako. So ito, so ito yung mga kasama ko dito, no?
Nanganid ako. Ikaw mama.
So sila yung mga kasama ko, no? So intro muna tayo, guys, no? And three, two, one, let's go! So ito po yung mga kaganapan dito sa labas, no? Ah, ito nga pala yung mga kasama ko. So sila sila yung mga kasama ko, no? So lilibot ko lang tong camera, no? Ito nga pala yung... Shit, ang puti ko dito.
Ah!
So sa di nakakilala sa kanya,
Idol, idol. Idol, idolin, idolin Diaz.
sa mga di nakakilala sa kanya, siya nga pala yung ano, yung pinakaunang sumali na World of Dance.
Oy,
So,
idol sa kita. Sinungaling ka lang.
so ito nga pala, so ito nga pala yung nag-birthday na si Nancy. Nancy Binay.
Yung mga magulang ko dyan sa may...
So, sino may gusto kang batiin?
Yung mga magulang ko dyan sa Bicol, nandito na po ako sa Wowowee.
Bigyan ng jacket! <laughs> Ganito yung mga kaganapan sa loob na papasok tayo. So, dyan sila, nagkakantahan sila dyan. At kami, wala lang, upo-upo lang kami dito. No? So, ito yung mga kasama ko. Ito ulit si ano. Ito ulit si... <laughs> So, yun, um, meron lang, meron lang kasi, may, may mahalaga kaming anunsyo. Meron kasi ditong ano, may, may mahalaga, may mahalaga kaming anunsyo kasi meron ditong taong nananawagan kasi nawawala daw siya. Nawawala daw yung <laughs> So yun na, shoutout daw sa mama niya kasi
Gusto niyo mag-suggest? Okay lang. Okay. Mag-suggest kayo.
sa mga <laughs> sa mga gustong ano no, sa mga gustong mag mag-suggest kung may mga request kayo, no. Magulog kayo. <laughs>
Baliktad.
Hindi, naka-front cam, naka-front cam. I'm coming. So ito nga po pala ang ating mga kabalitaan.
So ayan naman po mga kapamilya, nag-live po tayo ngayon dito sa Best Function Hall na kung saan ang nagdidiriwang si Bernat Ann Malino ng kaniyang uh, kaarawan.
Dalagang Pilipinas.
So ito po si Christian Voucher, nag-uulat saan man sa mundo. Kay, kay Real Dylan, kay Real Dylan.
Cut! So yun nga po, no, ah, may kasama po akong chicks dito, no? At ayan po siya. So sabi niya po kasi, ano, nawawala siya dito sa Manila. Gusto niya batiin yung mama niya na nasa Bicol. So batiin mo na yung mama mong nasa Bicol. So take two. So may babatiin siya, no, kasi nawawala siya dito sa Manila. Gusto niya batiin yung mama niya na nasa Bicol. So babatiin niya yung mama niya nasa Bicol.
Oh, ako Ilinad.
Ma, kuhain mo naman ako dito.
Iba may Ilinad siguro. Ma, ito, ito na ako ngayon.
Sa ito yung kasama ko dito sa likod, no, um, di umano na may multo sa aming likod. So shoutout nga muna kay Maring Jessica. Di si Jessica Soha, si Jessica Singkaw. Kung napapanood mo mat- <laughs> Game one, two, three, go!
Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang
Oh, so may sasali rin pala sa vlog namin, no?
Nandyan ka pala, Par.
So yan, no, sa mga di nakakakita, yung, yung damit, yung damit na lang. So may kasama rin kami dito na nasa harap namin. one, two, three, go! Bulaga. <laughs> So lilibot natin yung camera natin, no? So samahan nyo ako guys, no? Magmamontage ako kahit wala nang handa. Reset.
Happy, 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 happy birthday, birthday, happy birthday, birthday, happy birthday, happy birthday, birthday to you.
Wala, hinay yan, hinay yan, hinay.
Samahan, samahan, samahan.
Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo.
Uh, balik tayo dito sa vlogging, no? Tapos na tayo mag-montage, tapos na natin ipakita ang lahat, no? So balik tayo dito kasi may naghihintay sa aking dalagang Pilipina, no? Ito nga aking dalagang Pilipina.
Apil ako, Renz.
Kunwari doon ka muna, tapos bigla ka lilingon. Wait lang. Kunwari doon ka muna nakatingin, tapos bigla ka lilingon. Game one, two, three, go. Cut!
Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Wow, baby, nais kong nakita.
Nandito ako sa labas, no? At ito ang mga ganap dito sa labas. So, wait lang, wait lang. Sa mga taong mga pasyonista dyan, shout out sa inyo, pwede nyo siyang kunin. So, ganyan magsuot ha, pag nagbe-birthday ha, hindi yung mga kung ano lang pinagsasosyan nyo. Hashtag moving up. So, andito po ang ating kabalitaan.
Ayan, ito po si Christian Vulture naglilingkod saan man sa mundo at kayo'y nakikinig at nanonood sa D D D Y R N one four five Pulso ng Masa.
So, yun po guys, no, uh, magkita-kita tayo mamaya kasi mag-enjoy pa kami, no? Kasi hindi naman, ano, hindi naman kasi talaga matatawag na enjoyment, di ba? Kung puro lang tayo sa cellphone, no? Oh, binablog ko, pero syempre mga mahalagang, ma mga mahalagang ganap lang yun, no? So, kita-kita tayo mamaya. Ito na nga pala yung kasalukuyang nagaganap, no? Ito nga pala yung gumraduate, so congrats sa'yo. So, ito yun, ah. Then, salamat din sa nagpahanda kay Mami, no? Salamat kay Mami na nagpahanda, no? Kasi dalawang anak niya yung gumraduate. Then, kabatch ko yung isa. Then, congrats sa amin. Ayaw niya naman mag-congrats, eh. Kami na lang mag-congrats sa amin. So, kita-kita ulit tayo mamaya. So, ito yung mga ganap dito sa likod. May nagpipicture, then may nagiinom, tas kami tambay lang kami, diba? Tas may nakanta. So, kita-kita tayo mamaya, no? Yung mga kasama natin dyan, no? Kita-kita tayo mamaya. Let's go! Woo! Ah, lalabas ako dito kasi masyado na maingay, no? So, ito yung mga ganap dito sa labas, no? Andyan sila sa likod nagiinom. So, napakarami namin dito, no? So, ito yung mga kasama ko dito sa likod.
Ito yung mga kasama ko.
Renz, shout out naman Renz na mata.
So, um, shoutout nga pala sa mga <clears throat> sa mga legend, no, na hindi agad-agad na lalasing pag walang kasamang bakla.
Legend. Wow!
<laughs> Familiar. So, shoutout nga pala kay Lil Jab. Ito yan.
Lil Jab.
Oh, gold.
Pakita, pakita mo ngayon, ano mo, yung, yung pang post Malone mong ngipin.
Pati na
Damn, I hate be going psycho. Lil' mama bad like Michael. Can't really trust.
Isang buwan.
Yung pang, <laughs> yung pang isang buwang walang bigas.
Walang ano.
Kasi lahat napunta sa ngipin. Then shoutout nga pala sa anak ko, no? Na si Manuel, Manuel Junior Then, tatakpan na natin yan para sa susunod nating ano. <laughs> So yun na, wala kaming ibang magawa dito kundi mag-vlog na lang, di ba? Kasi may share ako tungkol sa inyo kanina, no? Kanina, okay pa yung mga galawan namin.
May price, may price pag
So may biko, no? Um, comment kayo sa baba kung sino gusto ng biko, magluluto tayo. Hindi ako nagjo-joke. Talaga magluluto tayo, tapos ipapag-giveaway natin. So like, comment, share, and subscribe. Ha? Drink, drink, or ano, drink, di, drink, hindi, hindi, hindi.
responsibly, moderately.
Drink sponsorly. <laughs> So, uh, share ko lang sa nangyari kanina, no? Lahat kami maayos pa, pero nung mga mga ilang-ilang tagay na yun, oh, nakikita nyo si, si Dalagang Pilipina dyan sa likod, oh. So, kanina, so ito na naman po ang ating kabalitaan at nagbabalik.
Uy, tingnan mo.
Ayan na po, live po tayo ngayon dito sa C N V S
Insan.
Diyan.
Function Hall na kung saan nagdidiriwang sa kaarawan ni Gwyneth Ann Malinaw. Ito po si Christian Valcheng, nag-uulat saan man sa mundo.
Kristen!
At kayo'y nakikinig at nanunood sa D D Y R N one four five, Pulso ng Masa. Salamat po.
So, back to again, no? And then, hmm, napakalupit ng ating transition, no? Ayan, nandito si Dalagang Pilipina, no? Kasama ko si Dalagang Pilipina. Ito si Dalagang.
Oy, mga insan, kain tayo ng paklay.
Boss, oh, dong, nag-uhumor iro.
Ano tawag mo sa mga ano mo?
Mga insan.
Oh, ano kinakain mo?
Paklay.
Ano yan sa Tagalog?
Yung paklay ba yung ano, hindi, laman ng loob. <laughs> Laman, laman, yay!
Kuan mano.
Lamang loob.
Cut! Nga pala yung mga kaganapan dito sa labas, no? Uh, nag-on na ako ng flash kasi syempre madilim na dito. Sa inyo mga kasama ko dyan sa likod, no? Sa mga hindi nakakita, ito nga yung may, may mag-couple tayo dito, no?
Ayan guys.
May mag...
Hoy, nasamad ka ba ya? Payal ito
Sama sa vlog.
So, andito ang ating kabalitaan na si Christian Balcheng.
San Valcheng, saan man sa mundo naglilingkod.
Uh, yun, uh, nandito po si, si Sister Kyril.
Uy, di ba may dakad to title kay Real?
Then, nandito, then nandito si ano, si Master
Nagbabalita. Ay, napagtuok, M.
Buster Patrick.
Master Patrick from Egypt.
Ay, napagtuok kay mauli man ito.
Then, then may kasama siyang unggoy sa likod.
Ahon-ahon na niyo nga adi ako
Galing Africa to.
<laughs> Mahal yan, galing Africa yan.
madaman nga birthday.
Galing Africa to. Binili ko pa to ng uh, ilang dollar.
<laughs>
Yeah. For me, tarpaulin.
So ito si, ano, si, si Jessica Soho.
Hi guys, welcome to my vlog. Ah,
So ito si Jessica Soho.
Ay, kamo kabaraka kay ka.
Oh, hindi, Jessica Singh oh, Soho.
Akon permi, masend ako yung layout kada tarpaulin ng birthday
And this is my best friend, my boy
Yes.
barkada. Uy, agoy.
best friend ever since.
Tapos, ah,
This is my boy best friend and
ever since the world began.
Uy, namatay ka pagsarigo mo tanaw ka ko siliin.
kahit nag-aaway po kami, nagkakasundo pa rin po kami kasi ganyan ko po siya kamahal.
Oo.
Ka- kahit na clear niya yung nickname namin.
Okay, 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 okay.
Lang naman yung nickname, namatay na kami.
<laughs> Gago. Ito ang aking ano, M, M. Kapag ba nag pag iniwan na ba tayo nila M, mabuo pa rin ba tayo, M? Mananatili pa ba rin tayong solid, M? M, mananatili pa rin ba tayong solid?
Uy, Gabriel!
Ha? Pangako mo sa amin di mo kami iiwan. Ha? Huwag ka na umiyak. Sige na, hug na. Huwag mo na kami, huwag mo na kaming iyakan, ha?
Uy, yan may mo future wife!
Huwag mo na kaming iyakan.
Imo future wife!
So, and then, nandito nga pala yung future wife ko, no?
Future wife!
Forte mo, ha? Nagdadalawang isip pa nga ako, eh. Okay. So yun na, nandito naman po tayo sa iba na naman ating pwesto, no? So yun yung mga kasama. So dahil, siyempre dahil wala tayong magawa, di ba? Dahil wala tayong ma-supportan. So, hayaan ko kayo mag-shoutout ng kahit sino gusto nyo i-shoutout. Boss, may gusto ka ba i-shoutout?
Shout out kay Jordan! Woo!
So, ka-shoutout na kay Jordy. Kilala si Jordy, ha? Hindi ko kilala eh, pero papakilala natin sa inyo. So, please welcome Jordy.
Ako si Jordan! Balik ano? I love Mia Khalifa! Eh ano?
Hanip sa idol, Mia Khalifa! So, may kasama rin ako dito, no? Sa pinaka... <laughs> So, marami tayong kasama dyan, no? Dyan pa rin sa likod. So, marami sila dyan, no? So, kita-kits tayo mamaya, no? Ito yung magandang transition, no? I dying believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside. Bring myself without you. So, what's up sa iyo mga mata, no? So, ha! So, ito yung mga kasama ko, no? So, ang dami namin. Ay, muna kayo! One, two, three, go! Ah! So, yun na, dahil nagliligpit na sila, no? So, dito na natin ito tatapusin. Ito nga pala yung nag-birthday. So, happy birthday nga pala sa'yo, no?
Ingat na sa amon. Ingat na sa amon.
So, happy birthday, happy birthday nga pala sa taong to, no?
Anak ko ang iyong ingat sa amon.
Then, pati kay, pati kay Dalagang Pilipina, happy birthday. Hindi, joke lang. So, that's our vlog for today, no? At magkita-kita tayo sa susunod nating video, no? Like, share, comment, and subscribe.
Patilaw ka na, gamay la.
Sa mga di pa nakakatulong, no?
Gamay lang kapay. Sige na.
So, click nyo rin yung, notification, yung, uh, yung notification bell, no?
Pwede po kayo daw ito, ging. Patilaw ka daw, ging. Gamay lang, ging.
Para updated kayo sa lahat ng mga...
I love ako sa nota, sa nota-nota mo.
Then, so, kita-kita tayo sa susunod nating video. Bye-bye!
Pinakikinggan kong mga kantang sinulat mo, pinakikinggan ko mga bilisan mo ba?
Kay may
Peace. Hindi pa tayo tapos.
Yoy, ang gwinit. Lo.